Mm-mm-mm. Hinaharot niya ako. <laughs> Oh, true. Tatago pa eh. Halika, ganyan siya ako tuwing umuwi ako. Oh, oh, oh. Halika dito. <laughs> Halika, halika, halika na, dali, oh, dali. Halika, halika, halika dito. Hmm? Guys? Guys? Mukhang walang tao. Guys? Bakit parang wala kayo dyan? Guys, hello! Mga alaga ko eh. Pagkakarating ko, tinan niyo, mga nakahambalang diyan. Oh, cheers! Maulog ka? Maulog ka? Uy! Gusto niya nang pumasok. Maya! Marlay! Marlay! Kamusta ang maghapon ng mga bunchoy? Ako, pasok na nga ako. Eh, <laughs> natakot. Sa cellphone. Kamusta?
Great. Ma, pasado ako sa C L E.
Ooh, very good. Ikaw, Ate A J. Kamusta ka?
I'm good.
Kumain na kayo?
Yes.
It's seven thirty? seven thirty ba?
seven twenty-four.
seven twenty-four. seven twenty-four. Ma Merlay! Naakyat itong... Kamusta naman ang maghapon nyo sa school?
Ano? Goodies. Nakakakaba.
Bakit?
Nag-recitation kami.
Pero nakasagot ka naman.
Hmm, kaming lahat.
Hmm? Lahat kayo. Very good. Ikaw, Ella.
Wala kaming recitation.
Pero, anong ginawa?
Nag, ano, pinakita yung quiz, ay yung exam namin sa C L E.
Inuubo ka pa. Konti na lang. Mag-honey ka ulit. Nandun lang naman yung honey. Kaya naman nagtimpla.
Yes.
Ikaw din, A J. Maganda yun. Honey, ha?
Mm.
Lagay nyo sa, ano, um, warm, sa warm water.
May ubo din si ate.
Hindi, ano siya, parang gumagano. <clears throat> Ganun lagi. Magano kayo? Mag-honey and lemon.
Okay.
Okay?
Okay.
Lulutuan daw niya ako. Kabait na bata. Thank you. Kahit ano na lang. Nasira na naman yung ating... Wala na naman tayong ilaw dito sa ano. <sighs> Birthday ni Papa Biboy ngayon pero nasa work kami pareho. So sa Sunday na lang kami mag-celebrate. Ano yan? Embutido. Kahit ano na lang dun.
Hotdog.
Wag. Kasi nag-hotdog na tayo kanina.
Fish.
Mm, sige na lang. Thank you. Ah, napagod ang maghapon. Good evening, guys! Kararating ko lang galing work. Tapos, may sumalubong. Sumalubong ito. Nagpapapirma siya. Uso na naman yung mga ano, uh, field trip sa mga school. So, ang pupuntahan nila ay isa yung ano, lakbay aral ng paaralan. Damo kulang ng A, paralan. <laughs> Paralan? Sino nag-type nito? Naiinis ako. Ah, ito. Nandito yung venue nila. Enchanted Kingdom, sa Agila, E-Experience. Tapos, Rizal Shrine, Rizal, Rizal, Rizal Tallest Monument, Monument, tsaka yung Novali Park. Doon sila pupunta. Kailangan nito para ma-sure kung sasama ang mga, mga anak ninyo. So, ayan.
Payag na.
Tapos ano, magkano yung ano? Magkano bayad?
one thousand six hundred forty-five.
one thousand. Wala namang presyo na nakalagay dito.
Hindi nila ata nalagyan.
So, ang ilalagay ko lang dito, pipill upan ko.
Pero mga yes.
Pirma mo na lang. Ikaw na maglalagay nito.
Hindi.
Pangalan ng mag-aaral.
Ikaw na rin, ma.
Ano ba yan?
Pagod ko na sa school eh. <laughs> Kakasulit.
Ako nga, pagpag ako ng pagpag na ganyan. Sakit. Lumaki na yung braso ko. Nagmukha na akong macho. Pakadami namin gawa ngayon.
So, ako'y magsusulat muna guys, ha?
Ayan na.
Ayan na. <laughs> Yun yung pinapa... <laughs> Niloloko ko, sabi ko, eh, parang nagbabago na yung isip ko. Huwag muna kaya. No? Pangalan ng mag-aaral.
Baka hindi mo kilala.
Ay, anong pangalan mo? So, kailangan ito para kahit papaano ay alam ng mga guro kung, kung pinayagan ng magulang, ganun. Basta ang payo ko laang ay mag-iingat. Yung mga rides na hindi naman kakayanin ng puso mo, ay wag mo nang sakyan. Hoy, takot na takot sa mga rides.
Wala ko sa may ano yun, tawag yun?
Mm.
<laughs> Yung kamay na.
Oo, yun na lang. <laughs> Yung umiikot.
<laughs>
<laughs>
Maya, no. Lolo. Maya. Love, love, mama. Maya. Ay, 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 mangangagat, ay.
Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!